Diyos maray na aga o magandang umaga mga Tropameks. four H F one crankshaft fitting po tayo mga Tropameks. Yan po yung pinalitan natin na cylinder liner. Pinit na po natin una dyan yung kanyang Conrad. Hindi na po natin naipakita mga Tropameks. Kaya yung main journal na lang po yung naipakita natin dyan. Let's go!
Kailangan mo ba nang galing sa makina? Sa Tropameks, siguradong maasahan ka. Precision work mula umpisa hanggang dulo. Gawang pulido, serbisyo'y sigurado. Kasangga mo sa gawa, machine shop na tunay ang husay at sigla. Pagsubok ay lagpasin, trabaho'y ayusin. Tropameks ang kakampi mo sa panaginip mong bituin. Mula welding hanggang milling, kami ang bahala. Lathe at fabrication, kahit anong problema. Tiwala ng bayan, aming puhunan. Serbisyo namin, di basta-basta lang. Tunay na tropa, tunay na mekaniko, puso sa trabaho, hindi nagbibiro. Dito sa shop na may malasakit, kada pyesa ay siguradong sulit. Final Tropang Pilipino, sa bawat makina kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Pinang pare, gawang Pilipino. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Final Tropang Pilipino. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Mula welding hanggang milling, kami ang bahala. Lathe at fabrication, kahit anong problema. Tiwala ng bayan, aming puhunan. Serbisyo namin, di basta-basta lang. Tunay na tropa, tunay na mekaniko, puso sa trabaho, hindi nagbibiro. Dito sa shop na may malasakit, kada pyesa ay siguradong sulit. Final Tropang Pilipino. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Tropa, gawang Pilipino. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Bro! Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, Kami na dito, Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo.
Chinek muna natin yan sa pamamagitan po ng plastic gauge yung kanyang clearance. At yun, nung ma-check natin na goods naman yung clearance, binaklas natin ulit yan. Ito yung mahirap mga tropameks sa buo yung cap. Baklas kabit, baklas kabit yung gagawin nyo po dyan. Napakahirap po kapag wala po kayong katulong dahil buo po yung cap niyan. Sobrang bigat po nung cap niyan o yung main cap niya. Pero kaya naman mga tropameks. Ang gagawin nyo po dyan, mga tatlong beses o apat na beses kayo dyan magbabaklas hanggang sa may final nyo po yan. At ang pinakuha nga po pala natin dyan na truss oversize po. Ibig sabihin point two five dahil may side play nga po yung kanyang crankshaft. Binawasan na lang po natin yan sa liya. Ganyan lang ang technique niyan mga tropameks para hindi na kayo magbaklas ng cap. Uh, iaangat nyo lamang mga tropameks yan para masukat nyo kung tama na yung pagbabawas nyo sa liya ng truss hanggang sa ma-perfect nyo mga tropameks.
Kailangan mo ba nang galing sa makina? Sa Tropameks, siguradong maasahan ka. Precision work mula umpisa hanggang dulo. Gawang pulido, serbisyo sigurado. Kasangga mo sa gawa, machine shop na tunay ang husay at sigla. Pagsubok ay lagpasin, trabaho ay ayusin. Tropameks ang kakampi mo sa panaginip mong bituin. Mula welding hanggang milling, kami ang bahala. Lathe at fabrication, kahit anong problema. Tiwala ng bayan, aming puhunan. Serbisyo namin, di basta-basta lang. Tunay na tropa, tunay na mekaniko, puso sa trabaho, hindi nagbibiro. Dito sa shop na may malasakit, kada pyesa ay siguradong sulit. Final Tropa Pilipino, sa bawat makina kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Pinapay, Tropang Pilipino, sa bawat makina kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo.
Ayun, suabe na yung ikot kaya binaklas natin ulit yan para i-final na mga tropameks. Bago natin in-applyan ng sealant yan, pinunasan muna natin ng gasolina yan. Kasi kapag mayroong langis o basa ng langis yan mga tropameks, hindi po masyadong kumakapit yung kanyang sealant. Ganyan yung diskarte niyan mga tropameks. Kung mayroon po kayong thinner, mas maganda.
Mula welding hanggang milling, kami ang bahala. Lathe at fabrication, kahit anong problema. Tiwala ng bayan, aming puhunan. Serbisyo namin, di basta-basta lang. Tunay na na tropa, tunay na mekaniko, puso sa trabaho, hindi nagbibiro. Dito sa shop na may malasakit, kada pyesa ay siguradong sulit. Final Tropang Pilipino, sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Gawang Pilipino, sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo, bro. Sina Gawang Pilipino, sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Gawang Pilipino, sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami na dito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo. Sa bawat makina, kami ang kakampi mo. Halina't subukan, kami nandito. Tropameks Machine Shop, para sa kinabukasan mo.
At ayun, shoutout natin si Eliezer Raqueño, katropa nating mekaniko yan. Palike pa rin naman po dyan at pa-share na rin kung inyong pong naibigan mga Tropameks. Yun lang, salamat. God bless.